Hi guys! Ayan guys, may bunga. Oh, ayan. Ang cute. Ayan oh. May ampalaya rin siyang laya. Ayan, may kamatis na rin siya. Dito yan sa kay Lola guys. Bahay ni Lola, yung katulong. Yung kabatch natin. Ano ba yan? Kapwa natin katulong. Ayan, may lemon siya oh. Yung mince niya fresh na fresh. Ayan, yung kanyang green onion. Yung mince talaga ang ganda. Tapos yung kanyang talong guys, oh, ang dami bunga na talaga. Ang sipag. Ayun, may bunga rin siya. Ito siya, ang sarap niya ito sa ano, sa lugaw. Nung kabataan ko, nanay ko gumagamit. Ito sa kanya. Grabe, ang cute. May bunga. Ayan oh. Ayan guys. Green sa kanya. Ayan yung kangkong niya, may bunga na rin. May bunga siya. Ayan. Mag, mag ano na rin yan siya. Mag, tawag dito. Mag, uh, tawag, di ko mabigkas. Yun na yun. Basta tutubo. Ayan, grabe. Ang ganda guys.